Evening! Ito na naman ako. Ay, pakita ko sa inyo paano pag-inom ng I am Barley.
And cold symptoms.
Hmm. Nagte-take ako. Hmm. Kaya, ito, naramdaman ko nga may kabutihan sa aking sarili sa pagka-recover ng aking sakit. Kaya ito, pinagpapatuloy ko uminom. Kaya inahakayat ko kayo kung gusto nyo bumili ng barley. Ito po.
Mas bumabango ang mainit.
Ito ang pag-inom.
Knorr Chicken Cubes.
Ito, maligamgam na tubig.
May sarap. Sarap.
Tapos, stir mo lang, saka natin inumin. Before breakfast and before dinner. Para sa ganun,
Iwan na ako ni Chloe.
wala, yung wala pa laman ng tiyan natin.
Seryoso ah.
Wala pa tiyan. Wala pa laman ng tiyan.
Flavor beer. Enjoy the refreshing flavors of apple, lemon, and lychee with just the right beer buzz.
Ito po. Ito po ang hanapin nyo, barley. Hmm? Ito po, itong barley na ito. Kung gusto nyo mag-order, gusto nyo mag-avail ng fifty percent, o gusto nyo kumita, o kahit pang sarili lang nyo, pwede ko kayo endorso kay Genaro Torio Junior ng Antipolo. At siya po yung uh, may I D ng A I M Barley product. Uh, hindi po ito fake. Hindi siya fake. Mismo, mismo. Meron kasi I D to. Ito yung kay Maritone, Maritoni Fernandez nga naka-solve ng kanyang cancer. So, ito po. Hmm. Ah, ito yung iniinom ni Mariel Rodriguez Padilla, sa Robin Padilla, ni Doctor Willie Ong. Ni, ito po yung mga iniinom yung mga artista ni Endorso. Ito po yun. Ito po yung totoong barley. Barley product. Hmm. Ito po. So, umiinom po ako uh, para makatulong sa ating kalusugan kasi nanggaling po ako ng sakit. So gusto ko yung bumalik yung sigla para ako'y babalik na makapaghanap buhay. <laughs> uh, uh, pwede naman sa pananahi lang naman. Uh, ito po, isang tulong sa ating kalusugan, the best.
Inspired by Downy.
No amoy pawis. Bango na bango na.
Sana no hair fall. Malas, hair fall pa rin.
Try Pantene Hair Fall Control. Formula with micro vitamin strengthens hair from within.
Ito po.
For ten times less hair fall.
Barley product.
It's not luck, it's Pantene.
Thank you.
Kailangan mo ng